Let's go. <laughs> Hello mga kunars! Kamusta naman ang lahat? Sana po ay okay kayo. Again, this is Nurse Even and welcome back to my channel! As you can see mga kunars, I just woke up like this. Pretty check. Anyway mga kunars, today is the day that the Lord has made. Finally mga kunars, after two years, makakauwi na po ulit si Nurse Even ng Pilipinas. And bilisan na natin itong video na ito dahil maliligo pa ako, magpe-prepare pa po ako, and then babiyahe na po tayo sa airport. Okay? So sa ngayon mga kunars, iba-vlog ko lang po ang aking pag-travel pauwi ng Pilipinas. So samahan niyo po ako dito sa aking vlog mga kunars. Enjoy niyo muna yung aking bed habang nagsha-shower ako. <laughs> Let's go! <laughs> So ayan mga kunars, ako po ay nakaligo na. Nakabihis na rin ako mga kunars. Magsha-shorts na lang ako dahil Pilipinas naman ang pupuntahan natin. So hindi natin kailangan mag-winter outfit. Sobrang excited na ako mga kunars. Promise, dalawang taon kong inantay ito. Grabe naman itong bangs na ito. Kasi, you don't notice the <laughs> Although sad ako ng bahagya kasi nga kakalipat ko pa lang mga kunars. Nataon talaga na lilipad na rin ako papunta ng Pilipinas. So priority natin ang Pilipinas talaga para makita natin ang family natin. Siyempre looking forward din ako makita ang mga kababata ko and ang mga doctors kung bibigyan tayo ng pagkakataon. Yung mga yun muna ang priority natin. Saka na natin pagkakitaan itong bahay. Charot! <laughs> Saka na tayo mag-vlog ng mag-vlog dito pag uwi ko. Pero sa ngayon, pipiliin ko ang Pilipinas. Piliin mo. <laughs> Grabe talaga yung bangs ko. Ganyan na lang. <laughs> Bale mga kunars, four weeks po ako sa Pilipinas, pero one week lang po ako sa Maynila. Yung second, third, and fourth week ko po, probinsya po tayo mga kunars. Magsispend po ako ng time sa pamilya ko talaga. So, kung makikita niyo ako sa Maynila and sa mga probinsya na pupuntahan ko, say hi. Charot! <laughs> Kagabi pa po ako naka-impake, so sobrang excited ko talaga. So, let's go na mga kunars. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Sa airport na lang tayo mag-vlog mga kunars, okay? But before I begin, please follow me on Instagram. It is Even. And please like and subscribe to my YouTube channel. Okay, Cassie? You do not is the Cassie is the best. <laughs> Para sa'yo. <laughs>
Yes, ganda-gandahan na naman yung uuwi ng Pilipinas. Yaman-yamanan na naman. Akala mo naman ang daming pera. <laughs>
Bye!
For feel right home.
You don't know. Let's go. Ayan mga kunars, nakapag-check-in na po si Nurse Even. So tara na sa security para makapag... Um, <laughs> Grabe yung excitement ko mga kunars. Sobrang excited ko. Tignan niyo yung bangs ko. Ayan mga kunars. Tapos na tayo dito sa security. And as usual, maglalasingan na naman <laughs> tayo dito habang nag-aantay. <laughs> Alam niyo naman ang habit ko mga kunars, tumambay dito sa airport ng mga three hours bago ang flight. Hindi na matatanggal sa akin yung kaugalian natin mga Pilipino. Ay, ano kaya pwedeng nakawin dito? <laughs> Anyway, let's go na mga kunars. Magchikahan na tayo habang nag-aantay. At ikikwento ko sa inyo ang reason kung bakit ako uuwi ng Philippines. Hello? Hello? Charot. <laughs> Sana all may ganito. Charot. <laughs> Sobrang yabang ko, pasensya na. So ayan mga kunars, habang nag-aantay po tayo ng flight, uminom muna tayo and mag... Krk, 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 krk. <laughs> Ang flight ko po mga kunars ay alauna ng hapon. Time check po, alas dose na po. So anyway mga kunars, bakit nga po ba ako uuwi ng Pilipinas? Kaya po ako uuwi ng Pilipinas mga kunars ay dahil naimbitahan po tayo ni Doc Alvin sa kanyang kasal. <laughs> Ang sakit. Charot. Ayun lang mga kunars, kaya po ako uuwi ng Philippines ay dahil naimbitahan nga po tayo ni Doc Alvin na umattend sa kanyang kasal. One more. Charot. So, since uuwi nga po ako ng Pilipinas para umattend ng kasal ni Doc Alvin, tinodo ko ng mga kunars, nag-request na ako sa manager ko na mag-extend na sa four weeks para makita ko na rin yung family ko, makapag-bonding na rin kami, and at the same time, makapamasyal na rin ako sa Pilipinas. Kasi nandun na ako mga kunars, ang mahal-mahal ng pamasahe from U K to Philippines. So, sinamantala ko na mga kunars. Hindi ka lang kasal. <laughs> Hindi ka lang kasal. Actually mga kunars, sobrang looking forward ako sa kasal na ito. Matagal kong pinaghandaan ito. Talagang nag-ensayo akong sumigaw ng, hindi ka lang kasal. Charot. <laughs> Pinunta-puntahan mo pa ako dito sa U K. Ang dami-dami pa nating pa-etchos-etchos na holding hands. <laughs> May pa-walking-walking in the rain pa tayo. Tapos may mga pa tinitigan ko. <laughs> Gagawin mo lang pala akong photographer. <laughs> Ginawa mo akong tour guide. <laughs> Basta manda ka, I will wear all black sa kasal mo. At sisigaw ako ng, I am gold. <laughs> White flower pala. <laughs> Ay, pero anyway mga kunars, super excited ako sa kasal ni Doc Alvin and sobrang, Doc Alvin, kung nanonood ka man ng vlog ko ngayon, maraming maraming salamat sa pag-consider na i-invite ako. Partida, sobrang layo natin sa isa't isa, bibihira lang yung communication natin. Pero the fact na naisip mo akong imbitahin, sobrang natouch talaga ako. Pinapahalagan mo ang friendship and relationship natin. At nakita kita sa tagpuan ni Bathala. <laughs> Anyway mga kunars, meron na lang akong ten minutes. So ubusin na natin tong champagne at pumila na tayo dahil naka-economy <laughs> lang tayo for today's video. At bumili nga ng bahay si Nurse Even. Diyos ko, ayoko naman magbida-bida sa eroplano, naka-business class, tapos baon na baon na tayo sa utang. <laughs> Dapat wise tayo sa pera mga kunars, okay? Tumatanda na tayo, nagkakaedad na tayo, so dapat responsable tayo sa pera, okay? Huwag paandar ng paandar, huwag atak ng atak pagdating sa mga gastusin. Okay, dapat responsable tayo sa pera. At dahil dyan, one more champagne please. <laughs> Ayan na mga kunars, ngenge na ako. Sino gusto mapagsapa? Chara! <laughs> Um, punta na tayo sa eroplano. Ayan mga kunars, andito na po ako sa may waiting area. Naantay na lang namin yung eroplano. From Newcastle to Dubai po ay parang eight hours or nine hours ang flight. So paglapag ko po doon mga kunars, madaling araw na. Excited na ako makita ang face nila mother and father. Wala akong pera ha. <laughs> Oh my God, I'm coming home. Charot. <laughs> Basta mama, papa, one hundred K lang ang budget ko ha. <laughs> Tingin nyo kasi sa akin, ang dami-dami kong pera eh. <laughs> Ayan mga kunars, andito na po ako sa eroplano. So, mamaya na tayo mag-vlog kasi syempre nagpapasukan lahat ng tao, no? And economy nga lang tayo. <laughs> Ba't kasi sumali-sali pa ako dito sa kasal na to? Hindi nakakaganda yung economy. <laughs> Charot lang. At nakakatawa, sa middle ako, within the middle. Gitna na, gumitna pa. <laughs> Ganon ang economy. Wala tuloy ako mabivideohan ng mga ulap-ulap. Ayan o. Oh. <laughs> Gitna. Gitna. <laughs> The economy is real. Bugs. <laughs> one hour and thirty minutes na lang po mga kunars, makakalapag na kami ng Dubai. So, so far, uh, smooth naman ang flight namin. Balik na tayo dahil economy lang <laughs> tayo mga kunars. So, excuse me. <laughs> Landed safely. <laughs> Ako lang yung tao.
Nandito na ako sa Dubai, mga kunars. Punta na tayo sa eroplano papunta ng Pilipinas. Alam niyo naman kung gaano kalaki itong airport dito sa Dubai. So, yung layover time ko na three hours, for sure lalakarin ko lang rin. So, let's go na. Magmadali na tayo kasi baka maiwan tayo ng eroplano. Ayan na, sumisigaw na. Ayan mga kunars, nakalagpas na po tayo sa security. Mabilis lang ang pacing dito mga kunars kasi ang matagal dito, ang mahaba dito yung lakaran, Diyos ko. Anyway, maghahanap muna po ako ng money changer. Dito na ako magpapapalit ng pounds to peso. Tapos after ko magpapalit, ayan na, may currency exchange na. Punta na tayo ng terminal. Medyo na-shock ako sa palitan dito mga kunars. Ang baba pala ng palitan dito sa Dubai Airport. <laughs> One pound, fifty-five pesos. <laughs> Nag-back out si Kunars. <laughs> Sa Top Top Send, one pound is seventy-five pesos. <laughs> Ito Top Top Send ko na nga lang. <laughs> Hanap muna tayo ng makakainan mga Kunars. At gutom na rin ako. Kumakalam na ang sikmura ko. Baka kainin ko yung... Char! <laughs> Lilipad na si Nurse Even pa Pilipinas. O M G mga Kunars. Ito na tayo sa Economy. <laughs> So ayan mga Kunars, andito na po tayo sa eroplano. Time check po dito mga Kunars ay alas tres na po ng madaling araw, Dubai time. Walong oras na lang nasa Pilipinas na ako. Time check mga Kunars, hindi ko na po alam. Pero nag-vlog lang po ako para sabihin sa inyo na malapit na ako sa Pilipinas. Yes, of course, nag-vlog ako dito sa Economy na. <laughs> Grabe ang eyebags ni Kunars. Yung ganda ko nagiging pang Pilipinas na. Hindi na to nakakabriton. Charot. <laughs> Ayan na mga Kunars, maglalanding na kami. I'm home! I'm in the Philippines. <laughs> Ayan na mga Kunars, nandito na ako, nakalagpas na ako ng security. <laughs> Tingnan niyo naman ang arthritis ng father.
Hello mga Kunars.
<laughs> Oh, nakagwantes. Kasi nga, hindi na makagalaw at may arthritis. <laughs> Uwi na kami ng bahay mga Kunars. Hindi pa pala kami uuwi kasi nag-book nga pala ng resort ang aking father. So pupunta kami ngayon ng Batangas. Itodo na natin tong pagod na to mga Kunars. Diyos ko. From Manila to Batangas, mga two to three hours pa. Pero mukhang mapapawi naman ang ating pagod dahil kompleto naman ang family doon. Nag-aantay na sa akin. Ano? To!
Ay, aray! Diyos ko. There, ang pangit mo, ma. Ang dry. Mama! Ay, aray, si Tita!
Wow, very happy.
Aray. Diri, aray. Haggard na haggard ako mga kunars. So feeling ko naman maiintindihan niyo ako kung tatapusin ko na yung vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking vlog. Walang sawa po akong magpapasalamat sa inyo. And sana po itong adventure ko sa Pilipinas, itong pag-uwi ko sa Philippines ay panoorin niyo yung mga vlogs ko <laughs> para monetize. <laughs> Again, this has been Nurse Even mga kunars. Thank you for watching. Pretty check and roar!